Uh, bago po tayo mag-umpisa ay uh, siyempre, uh, hayaan niyo munang ipaabot ko ang aking mapagpalang pagbati sa lahat po ng aking mga subscribers, followers at mga viewers. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan lagi at ligtas sa anumang uri ng kapahamakan at malayo dito sa mga politikong mga kawatan. Ayan. <clears throat> At uh, thank you, thank you po, thank you talaga, thank you sa inyong lahat dahil uh, marami din po yung mga nag-subscribe, nagpa-subscribe at uh, malapit na malapit na po. Malapit na malapit na nating maabot yung one hundred K subscriber. At uh, yun naman po ang uh, talagang ako man ay naiinip na rin, bagamat malapit na malapit na nating ma-reach yan, ay naiinip po ako dahil gusto ko po rito ay maibigay na po yung unang parapol natin na kalahating milyon. Ayan po, at uh, ako man talaga ay naiinip din. So, but anyway, sabi ko nga po, konting kimbot na lang, marireach na natin. Ayan, at uh, ayan po, kanina ay uh, may nakita akong TikTok. Abuisit na TikTok na yan. Ay uh, mayroon daw pong masamang nangyari kay Pastor Quiboloy. Ayan. Di ngayon, nung makita ko na mayroong mas, ang sinasabi na mayroong masamang nangyari kay Pastor Quiboloy, nataranta ako talaga. Sa totoo lang, nataranta ako. At uh, <clears throat> lahat ng mga vlogger na mga mga nag nagkukan diyan, nag-cover uh, sa uh, filing ng C O C, lahat yan ay pinanood ko. Yung mga vlogger na mga bugok, uh, pinanood ko at uh, baka sakaling makakuha ko ng uh, impormasyon doon sa sinasabi nung napanood ko sa TikTok na may masamang nangyari daw kay Pastor Quiboloy nga. So ngayon, wala, lahat na halos napanood ko na, wala akong makuhang uh, wala akong makuhang uh, impormasyon. So talagang worrying-worry talaga ako at uh, hanggang sa tumawag na po ako doon sa kakilala kong vlogger na sabi ko, bro, sabi ko ganyan, ano bang nangyari kay Pastor Quiboloy? Ano bang alam mo kay Pastor Quiboloy? Mayroon daw masamang nangyari. Sabi ko ganyan. Nako bro, sabi ko ganyan, ay uh, nag-file na rin yung abogado niya ng uh, Certificate of Candidacy. So ibig sabihin ay uh, nag-file ng uh, C O C, kakandidato na rin daw po pala si Pastor Quiboloy ng senador. Ayan. So doon po, bigla po akong nabuhayan at uh, nawala yung uh, pag-aalala ko. Sa totoo lang po, alalang-alala ko. <clears throat> Dahil alam naman natin na baka mamaya Yun nga po sana ang isa sa aking ipapanawagan dito sa lahat ng mga K O J C member na kung saan po ay uh, kung maaari po sana ay uh, mayroon kayong i-assign dyan sa kung saan man po siya naka, nakadetine ngayon ay uh, mayroon pong magbabantay dyan kay Pastor Quiboloy. Kasi nga po, kailangan na rin po natin na maging vigilante <clears throat> dahil nga po hindi natin alam na, na kung ano ang talagang pwedeng mangyari. So habang iniisip ko po yan, yun na ngayon napanood ko sa TikTok na mayroon daw masamang nangyari nga kay Pastor Quiboloy. So yun. At uh, yun pala, yung magpapile lang daw po ng candidacy. Kanina magpapile. Pero nakapag-file na po. So kumpirmado po na na nag-file po si Pastor Quiboloy ng kanyang candidacy at yan po ay ating suportahan. At uh, parang sa totoo lang po, parang medyo nabuhayan ako ng kaunting uh, loob. Dahil nga po, kung manalo po ito si Pastor Quiboloy, alam na natin na sigurado na lahat po ng uh, kapakanan ng mahihirap nating kababayan ay kanyang tututukan. <clears throat> At hindi na lamang po niya tututukan yung kanyang uh, Kingdom Nation, kundi lahat na po ng Pilipinong mahihirap ay kanya rin pong tututukan dahil senador na nga po siya. So, yan po ay suportahan po natin. Maging dito po kay uh, Congressman Marcoleta, uh, Vic Rodriguez na yan. Ang um, hindi ko po maintindihan kung bakit si Willie Revillame may nag-file din po ng kanyang kandidasi. Ano kayang gagawin nito mga ito? <laughs> Ha? Willie Revillame, uh, Lito, uh, Lito Lapid, sino pa ba? Yang si uh, Salvador na yan, si Phillip Salvador na yan. Ano, ano kayang gagawin nila? At uh, yan, kagaya niyan, Robin Padilla. So, apat na yan. Uh, alam naman natin kung hanggang saan ang utak nito mga ito. Uh, anyway, sabi ko nga po, hindi na po ako nakakonsentrate dyan sa mga hayop na yan. Alam ko, wala rin magagawa yung mga animal na yan. So, <clears throat> kundi magtao-tauhan na lang dyan. Kagaya ni Robin Padilla, di ba? Walang ginawa kundi maghimas ng bigote dyan sa Senado. Anyway, hindi na po yan ang mga uh, itatapik natin, kundi ang uh, ang uh, ang nasa utak ko po ngayon kung paano po yung uh, mabubuo itong plano ko para dito sa mga subscriber ko. Kasi unang-una po, kaya hindi po ako tumitigil ng pagpaplano ng ganyan, yung mailayo ko po kayo or do sa tiyak na kapahamakan. Kasi nga po, di ba, alam nyo naman po yan. Kahit na tahimik na, ang inyong alam tahimik, pero hindi po tahimik. O, di ba, nabalita na naman na nag-water cannon na naman daw yung uh, yung mga Chinese diyan sa uh, sa pa natin sa Philippine Coast Guard natin na mag, uh, magbibigay lang ng uh, Uh, mag, uh, magdadala lang ng supply dito sa mga uh, sundalo natin na naka, naka-base dyan sa barko na Sierra Madre na yan. So yun po. So anong mangyayari? Ngayon, kung nag-water cannon na naman itong Chinese, mga Chinese na yan, di ba't nandito na nga yung pandigma ng Germany, pandigma ng Australia, pandigma ng Japan, pandigma ng Canada, pandigma ng uh, Amerika, na kung saan ang laging sinasabi nitong mga Amerikano na ito na hindi pababayaan ang Pilipinas, ay bakit yan, winater cannon na naman yung uh, uh, Coast Guard dati na magdadala lang ng supply. See? Yan po yan eh. So ano po ba ang kanyan? Kaya nga lang po tuloy-tuloy ang aking pag-iisip kung paano ko talagang maisalba ko sakasakali itong ating, aking mga subscriber. Yan lang po, wala na po ako ibang inisip ngayon. Hindi ko na po iniisip yung mga politikong yan. Unang-una, wala naman talaga na itutulong eh. Ha? Ang alam lang nila yan kung paano uh, pag, kung paano magnakaw. Alam niyo yan? So may kaunting pag-asa tayo kung itong mga ito ay mananalo sina Pastor Quiboloy na yan at saka si Marcoleta, Vic Rodriguez na yan, at kung uh, sino pa ba yung uh, kwan. Yan po ang pag-asa natin kahit paano, may pag-asa pa. Pero ganun pa man, hindi na po ako umaasa. Dahil uh, sabi ko nga po, ay uh, mangyayari at mangyayari ang dilubyo. Mangyayari at mangyayari ang gira na yun. Ito, naobserbahan ko lang. Walang tigil eh. Papaano na halimbawa kung nagka, nag, nag, na, may nagpaputok lang dyan ng, ng isa lang, sigurado gira yan. Maniwala kayo sa akin. Kaya nga, maraming uh, bumabatikos sa akin, but uh, napakadaldal ko raw tungkol dyan ay wala namang nangyayari. At uh, parang uh, pang iniinsulto pa ako. Okay lang yan, insultuhin nyo ako ng insultuhin hanggat gusto ninyo. Ah, wala pong uh, wala po akong pakialam sa inyo kung uh, ano man ang sasabihin ninyo. Ah, hindi ba't si Noah? Ah, hindi ko ikinukumpara yung sarili ko kay Noah. Hindi ba't si Noah ay gumawa ng barko doon sa tuktok ng bundok? Anong sabi ng mga tao? Sira ulo na raw si Noah. Di ba? Again, hindi ko kinukumpara yung sarili ko kay Noah, ha? Ikinikwento ko lang ito. Dahil nga naman, sino nga ba naman ang hindi mag-isip na sira ulo si Noah? Imaginein mo, mag, uh, mag, maggagawa ng barko sa tuktok ng bundok, wala namang tubig, wala namang kwan, ay saan niya, saan niya gagamitin yung barko na yan? O anong, anong ginawa ni Noah? Tuloy-tuloy lang yung kanyang paggawa ng barko. O, di ba? Alam nyo yan? So then, dumating na, nagawa na, Ayun, doon na bumuhos yung uh, napakalakas na ulan hanggang sa uh, nagunaw na ang mundo. Di ba? Oh. Ngayon, yung mga nagtatawa, yung tumatawa kay Noah at nangiinsulto kay Noah na sira ulo na raw si Noah, oh, nandun palangoy-langoy. Oh. Ang nakalibre tuloy yung mga ahas, yung mga kambing na mga sinakay ni Noah doon sa kanyang barko na yon. Oh, see? Pero ulitin ko lang po, baka may mag, baka may mag-react na naman dyan. Hindi ko po ikinukumpara yung sarili ko kay Noah. Ang sinasabi ko lang po rito, base po dito sa ano, obserbahan ko at obserbahan ko nung mga nakaraang gira, ah, ganitong ganito, ah, girian, and then sumambulat na lang gira na. So, hindi po mawawala sa aking uh, uh, pa, uh, pakiramdam na kailan pa ako, kailan pa ako magpe-prepare ng at uh, mapapaglagyan ko itong mga subscriber ko kung nandiyan ang gira, paano pa? Kaya nga ako talaga, sinasabi ko nga po, uh, hindi ko po papayagan isa sa inyong mga subscriber ko ang mapapahamak. Yan po ang tandaan nyo sa akin. At uh, kung sino man yung naniniwala, kung sino man yung uh, uh, nakakapanood ditong aking mga sinasabi, bahala na po kayo kung inyo pong i-take ng as uh, as good yung uh, yung mga sinasabi ko. Pero yun po ang totoo diyan, na mas maganda pong mag-prepare ng mas maaga kaysa uh, magkukumahog ka kung nandyan na. Hindi po kasi ako ganun. So ayan po, at dahil uh, bakit nga ba ganun na lang ang sinasabi ko? Na nakakonsentrate ako sa mga subscriber ko. Natural. Kasi sila naman, <laughs> sila naman itong naniniwala. Sila nga itong uh, wala nga silang uh, uh, patid sa pagpapasubscribe sa mga kaibigan nila. Siyempre, ibabalik ko lang naman po sa inyo yung inyong mga ginagawa para sa akin. Bagamat hindi para sa akin, kundi yung, uh, yung ginagawa ninyo yung ay para sa inyo. Pero i-consider ko na lang po para sa akin kasi nga ako po ang nananawagan dito na magpa-subscribe kayo para maabot po natin yung one hundred thousand subscriber para masimulan na po natin yung unang raffle draw natin ng five hundred thousand. At uh, actually po, yung uh, dapat po sana ngayon babasahin ko yung mga yung mga pangalan ng mga uh, pumasok na, po yung pumasok na sa uh, mapapasali na sa gra, sa ano to, sa raffle draw natin. Kaya lang, uh, nalimutan ko po yung cellphone ko doon sa, sa, sa sasakyan at uh, nandun po, ayaw ko nang uh, kuwan, ayaw ko nang kunin at uh, isa tatayo pa ako. So yun po, dapat babasahin ko rito yung mga pangalan ninyo. At uh, ganun pa rin, maraming salamat po sa inyo, lalo na dito kay uh, Mary Anguilor, na kung saan po talagang uh, nasa six hundred plus na yung kanyang napasubscribe. At uh, ganun din dito kay Blissy uh, Billones. At saka yung mga iba pa po, ma may iba talagang uh, humahabol po talaga. Yan po yung mga yan. At uh, maraming maraming salamat po sa inyo. Pero ang sinasabi ko po rito ay yung uh, mga pinasubscribe ninyo, sabihin nyo rin po magpa-subscribe at dumirekta na po mag-send nung kanilang uh, katibayan na, na pinasubscribe doon sa Tarek Hasan Mirza. Ayan po. Para masali rin po sila. May habol pa po sila. Bagamat uh, kakaunti na lang yung ating uh, hahabulin para maging one hundred thousand, ay uh, sige lang po. Malay natin baka makahabol din sila. Para sa ganun ay ma uh, magkaroon din sila ng chance na manalo. Ayan. <clears throat> At uh, mabalik lang po tayo kung bakit ganun na lang po ang uh, pagmamalasakit ko, lalo na po rito sa mga iniikutan ko na nating mga kababayan, uh, talaga naman masabi talaga nating uh, pinakamahihirap nating mga kababayan. Bakit nga ba ganun na lang? Ito po ang aaminin ko sa inyo. Bagamat may mga time na nababanggit ko yan, lalo na kung emotional ako, ay uulitin ko lang po doon sa mga hindi pa nakakaalam. Kaya ganun na lang po ang aking pagmamalasakit dito sa mga kababayan natin. Nabanggit ko na po dati pala, yan mga yan. Una po, ramdam na ramdam ko po yung pagiging mahirap nila. Ramdam na ramdam ko po sa kanila yung, yung mga paghihirap nila, lalo po kung wala na silang masaing. Ramdam na ramdam ko po yung mga kagutuman ng mga yan. Bakit po? Danas na danas ko po yan. At ito po ang uh, sasabihin ko kung bakit uh, talagang uh, uh, ito, itong mga mahihirap nating kababayan ang pinagmamalasakitan ko. Ito po yung pane. Noon pong uh, nandito ako dati sa amin, hindi pa po ako umalis dito sa amin. Tandang-tanda ko po yung aking uh, mga magulang, yung dalawang magulang ko, nanay at tatay. Alam niyo po ba na <clears throat> madaling araw pa lang, nag-aararo na yung tatay ko.
Yung nanay ko naman, naggagamas na. Yung uh, gamas, yung uh, tinatanggal yung mga damo doon sa mga uh, pagitan ng mga palay. Ganyan po. Wala na po akong ibang nakita sa kanila. Ganon ng ganon, ganon ng ganon, ganon ng ganon. Hanggang sa nagkaisip po ako. Actually, batang-bata talaga ako noon. So sabi ko nga pa, sabi ko nga noong uh, time na yun, habang pinapanood ko yung tatay ko, habang nag-aararo, hindi naman ako pwedeng uh, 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 kunin yun para makapagpahinga siya at ako naman mag-aararo. Hindi naman po pwede kasi ang liit ko lang po noon. Talagang bata ako. Tandang-tanda ko po yun eh, na tuloy, sabi ko, na, naisip ko na yan. Ito palang tatay ko talagang kawawang kawawa, sabi ko ganyan. Dahil uh, inisip ko tuloy na mas matalino pa yung kalabaw kaysa doon sa tatay ko. Ay, bakit? Ito po, seryoso po ito. Joke pero seryoso po ito. At ito po yung totoong uh, uh, nasa isip ko nung maliit ako. Kaya sabi ko noon, kawawa talaga itong tatay ko, sabi ko ganyan. Dahil nga, <clears throat> pakiramdam ko, yung time na yon, mas matalino yung kalabaw namin kaysa doon sa tatay ko. Kasi yung tatay ko, yung uh, kalabaw, uh, lakad ng lakad, si, yung tatay ko naman sunod ng sunod. <laughs> Dahil nag-aararo nga po. Yun po, hindi, hindi po biro ito, bagamat nakaka, <laughs> nakakatawa. Pero yun po pala yun ang uh, sistema, ganun lang po pala mag-araro, susunod ka talaga sa kalabaw. Pero ang isip ko noon, parang uh, mas matalino pa yung kalabaw kaysa doon sa tatay ko. Diba? So, nung yun, yun po yung maliit ako. Ngayon, wala pong akong nakita na nakita ko man lang na nag-enjoy sila. Wala po eh. Nandoon lagi sila sa bukid. Either mag-araro, magtanim ng palay, maggamas ng kung ano-ano, magtabas. Yun po ang nakikita ko lagi. Tapos uh, makikita ko nga yung uh, yung uh, mga ka- ka- kamay ng uh, tatay ko sa nanay ko, saka yung mga paa nila. Hindi na po nawawala ng putik eh. Yan. Ito po yung uh, kwan, uh, wala po kayong makikitang uh, guhit ng palad doon sa tatay ko. Yan. Ito po ang guhit ng palad. Wala po kayong makikita. Ang makikita po ninyo, lahat po yung kalyo. Kalyo po yan. See? So, dahil ganun ang ganun ang aking nakikita. Tapos kakain kami, wala man lang ulam. Ha? Imagine mo, hindi kayo maniniwala.
Uh, mabuti na lang at masarap yung, uh, yung kanin namin. Kasi sila nga nagtatanim ng palay eh. Yun yung time na B A three. Yan. Yung napakasarap na kanin po yan. So mabuti lang masarap ang uh, kanin namin. Kasi alam niyo po ba ang ginagawa namin? Bilo-biluhin namin yung kanin. Uh, pabilog-bilogin namin. Yan. Tapos isasawsaw lang po namin doon sa bagoong. Yung bagoong Ilocano, yung pong uh, bagoong isda, sawsaw lang po namin yun na. Ang, yun na, yun na lang po. Minsan gulay, mara, niya, hindi lang minsan, panay, panay. Oh. May manok kaming mga alaga noon, alam niyo po ba? Hindi man lang kami naka, wala ako natandaan na nakatikim ako ng manok. Pero napakarami naming alaga manok. Dahil ang katwiran ng nanay ko dati, ipagbibili natin ito para mayroon tayong mabili, pambili ng kailangan din sa bahay. Kaya hindi ko kilala, hindi ko alam ang lasa ng manok. Hindi ko rin alam ang lasa ng itlog nung time na yon kasi nga, binibinta po nung nanay ko. See, ang uulamin namin dyan, either nilagang, uh, nilagang yung ano to, yung uh, uh, bamboo shoot. Ano, ano ba sa Tagalog yung bamboo shoot? Yung, uh, tawag dito? Labong, labong. Yan po, yung uh, labong. Tapos, uh, saluyot. Tatadtarin lang po yan. Isasama yung saluyot dyan. Lagyan lang po ng asin yan. Yun na po ang ulam namin. Ganon po kahirap ang dinanas ko. Sobra-sobrang hirap ang dinanas ko. Kaya naman sabi ko nga, pag sabi ko, pag nabigyan lang ako ng pagkakataon ng ating Panginoon, na iblis, sabi yung ganyan, wala akong sasantuhin, wala akong sisinuhin dito. Lahat ng mga kaya kong, uh, dat, kaya kong puntahan, kaya kong ratingin, pupuntahan ko at para makapagbigay sa kanila ng tulong or pagkain. Kasi alam ko po ang hirap ng pagiging mahirap. Kaya sabi ko nga po eh, noon pong uh, time na yon, ah, napakabata ko po, na, parang uh, parang katatapos ko lang po, oh, tama, katata- twelve years old lang po ako nung katatapos ko lang po ng grade six noon. Ah, pero na hindi pa, nag-aaral pa ako noon, sabi ko, nagplano na ako. Sabi ko, aalis ako. Sabi ko ganyan. Pero sa sarili ko lang yon. Noong tamang-tama na graduation ng elementary, yun nga grade six ko, na graduation. Doon na ako nag-decide.
Na sabi ko, hindi ko na kayang nakikita ko itong mga magulang ko na ganito na lang. Ako lang yun ang nagdesisyon ng sarili ko at the age of twelve. Nagligpit ako, may dala ako isang pantalon, isang short, dalawang t-shirt, at saka yung tsinilas. At yun po ang bit-bit ko. At saka may konting pira. Sabi ko yung paglabas ko, kasi tinaon ko na wala doon yung nanay at tatay ko. Malayo yung kanilang uh, pinagtataniman ng palay. Tinaon ko. Sabi ko, kung alin ang mauna na sasakyan dito, kung sino yung maunang dadaan, sasakya, sasakay ako. So yun, dito kasi sa amin, mayroong uh, daan na papuntang, uh, pa, pa, pwedeng papuntang Palawan. At tapos dito naman sa, uh, sa kabila, daan naman yan papuntang, uh, yan na, babaybayin na yung Batangas, pa Manila na, yan, pa, hanggang norte na. Ganyan po yan. Pero wala po akong idea doon. Basta ang sinabi ko, kung alin ang maunang dadaan, doon ako sasakay. Ay naunang dumaan yung papuntang, uh, uh, yun nga, Calapan. Sumakay lang ako na wala akong alam. Sumakay lang sumakay. Hanggang dumating ng nakita ko yung pier. Sumakay lang ako ng, ng barko na yan. Hindi ko nga alam yung Batangas na yan. Hanggang Batangas pala yung mga barko na yan. Pagdating dyan, sumakay ulit ako. Hindi ko alam kung saan ako pupunta. Yung pala, napadpad ako dyan sa Manila. At uh, hanggang sa, yun nga, sumakay ulit ako, jeep o ano. Kasi na, tinitingnan ko kung saan ako pwede na ligtas ako. Hindi naman ako pwede dyan ng time sa Manila, napaka, napaka-crowded. Sabi ko, hindi ako pwede rito. Ganun ha, wala po akong kakilala dito. Wala akong kakilala ni isa. Diyan sa kung saan ako pupunta, saan ako papadparin. Hanggang diyan nga po sa, uh, na umabot po ako diyan ng Green Hills. Uh, by, by the way, meron po pala nag-comment na nineteen eighty-five daw yan, ay naging gwardiya daw po siya diyan sa uh, North Green Hills, McKinley Road. Ah, kasi nga nabanggit ko po yan, eh, ang, uh, diyan ako sa North Green Hills na nag, nagpapa, ang nagbibigay ng pagkain ko, yung mga katulong diyan, isa na diyan yung katulong ni uh, Joseph Estrada. Yan po. Yan po, tama po yun. Sa North Green Hills po yan. At uh, yung uh, nag-comment, uh, dating gwardiya daw siya diyan. At uh, tama, yung sinasabi niyang McKinley Road. At saka yung pong nagsabi rin na yung anak daw niya ay nag- nag-aaral daw diyan dati sa O B Montessori. Yan. Diyan din po yan sa tabi lang po yan ng Club Filipino. At yung isang uh, street po dyan, yun po yung Eisenhower Street. Eisenhower Street po yan.
At doon po yan sa dulo, dead end po yan. At doon po yung dati nakaparada yung uh, sirang truck at doon po ako natulog sa ilalim noon. Karton lang po ang tulugan ko. Ganun po ang nangyari. At uh, yun nga po ang kinikwento ko sa inyo na diyan ko po naranasan ang kumain ng kangkong na hilaw dahil sa sobrang kagutuman ko. Ganun po yan. Kaya naman po, ganun na lang po yung pagmamalasakit dito sa ating mga mahihirap na kababayan, lalo na po kung nakikita ko na yung kalagayan nila. Nakikita ko na yung pinapadidi nila sa kanilang mga anak, kape na lang, or either tubig lang na nilagyan ng asukal na pula pa. Hindi ko po kaya. Kung nakaka uh, punta po ako doon sa mga kung saan man, tapos may makita akong ganyan na makita ko yung badbad ng saging, yung uh, hindi pa magulang, kamote, balinghoy, oh, Diyos ko. Nakarelate po ako kasi unang ganun po ako noon. Ganun po kami kahirap. So yun po ang uh, sa edad pong uh, sa edad ko pong ganun na twelve years old lang ako. Ang sinabi ko po doon sa sarili ko, hindi ako babalik dito sa amin sa Mindoro hanggat hindi ako naging mayaman. Yun ang isinumpa ko sa sarili ko. Kaya naman, ah, talagang lahat yun ay natupad. Ang problema nga lang po nito, dahil sa natagalan ako, nagbakasyon or natagalan ako bumalik dito sa amin mismo, dito sa amin sa Mindoro, ay uh, pagbalik ko po, wala na po yung nanay at tatay ko. At uh, ayon doon sa mga nakausap ko, namatay na nga lang daw sila, na nandoon pa rin yung putik sa mga paa nila, sa mga kamay nila, sa mga kuko nila, mga paa nila, nandoon pa rin daw yung putik. Hanggang sa ikinamatay na lang nila. Ikinamatay na lang nila yung kahirapan. Ikinamatay na lang nila yung uh, ganong uh, sitwasyon ng buhay. Yun po ang masakit sa akin. Kasi nga po, hindi naman ako po pwede na bumalik doon kung he, na, hindi ko natupad yung ipinangako ko sarili ko. Kaya kahit na twelve years old lang ako noon, ah, pinilit ko pa rin pong uh, patapusin yung sarili ko. Nag-aral po ako. Pinatapos ko po talaga ang sarili ko. Hindi lang po isang kurso, kundi tatlo.
So, yun po ang determinasyon ko sa sarili ko. So, nung uh, alam ko na na kaya ko nang uh, bumalik, magbakasyon do, dito sa amin mismo noon, bumalik po ako. Yun nga ang nakakalungkot dahil hindi ko na po nadatnan yung aking mga magulang na buhay na sana ay naiparanas ko sa kanila yung sarap ng buhay. Hindi na po nangyari. Hindi ko na po nagawa, nagawa na pakainin sila ng uh, lahat ng gusto nilang kainin dahil wala na po sila. Yun po ang dahilan kung bakit ganun na lang ang pagmamahal ko dito sa mga kababayan natin, mga mahirap. Yan po ang dahilan. So bago po ako tuluyang uh, maging emotional, ay uh, mas magandang tapusin ko na po muna. Pero bago yan, ay tinataas ko po muli ang aking mga kamay para po dito sa mga subscriber kong may mga sakit, sana po ay pagalingin na kayo ng ating Panginoon. At sa lahat na may mga problema sa buhay, gumaling nawa kayo sa pangalan po ng ating Panginoong Hesus. Maraming maraming salamat po at mahal na mahal ko po kayong lahat.